Sa karagdagan pang mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B Spirit F M C M N Calapan, Oriental Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Sinabi ni Police Regional Office four B Mimaropa Chief Brigadier General Roger Quesada na paiigtingin ang pagpapatupad ng kampanyang Kontra-bigay two point zero para labanan ang panunuhol sa elektoral sa rehiyon bago ang halalan sa Mayo dose. Inatasan ni Quesada ang lahat ng police unit sa Mimaropa na sumasaklaw sa Oriental at Occidental Mindoro, Marinduque, Romblon at Palawan na palakasin ang intelligence monitoring, ilunsad ang public awareness campaign at makipagtulungan sa Commission on Elections o COMELEC para imbestigahan at tugunan ang anumang senyales ng electoral fraud. Ito ay matapos ipag-utos ni Philippine National Police Chief General Rommel Marbil ang lahat ng tauhan ng pulisya na ipatupad at internalize ang kampanyang Kontra-bigay na umaayon sa bisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa malinis, tapat at patas na halalan. Ang Kontra-bigay two point zero na binuo sa paunang kampanya para sa halalan sa barangay at sangguniang kabataan noong Oktubre twenty twenty-three ay inilipat ang focus mula sa pam-, pampublikong apela patungo sa mga aktibong hakbang laban sa pagbili at pagbebenta ng boto. Paigtingin ng mga ahensyang nagpapatupad ng batas ang intelligence monitoring. Itatarget ang pagmamayari o pamamahagi ng pera, kalakal o campaign materials na nilalayon upang maimpluwensyahan ang mga botante at magpatuloy sa organisadong pagsisikap na manipulahin ang proseso ng elektoral sa pamamagitan ng pinansyal na transaksyon. Ang mga nagkasalang mahuhuli sa mga ilegal na aktibidad na ito ay maaaring maharap sa agarang warrantless arrest sa pakikipag-ugnayan sa COMELEC. Sa ilalim ng Article twelve ng Omnibus Election Code, ang mga mapapatunayang nagkasala ng vote buying o vote selling ay maharap sa pagkakakulong ng isa hanggang anim na taon. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B Spirit F M Calapan City, reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat. Junard Acapulco mula po naman sa C M N Calapan, Oriental Mindoro.